Ito, magandang, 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 magandang tanghali. Ito, magluluto tayo ng sinigang. Magsisigang tayo ng buntot ng isda, yung pinrito ko na. Yan, oh. Buntot ng isda yan, pero pinrito ko na. Isisigang ko siya ngayon kasi para may sabaw yan. Ang gagamitin po natin, ito po, meron po tayong mga rekado po natin, luya, kamatis, sibuyas, at sili. Ayan po yung mga sahog po natin. Tapos, ito po pala yung mga gagamitin natin. Ano, ito, may lemon po tayo. Lemon, yan, may lemon tayo. Tapos, meron tayo. Ang gagamitin kong anong gulay, itong ano, itong lettuce. Tsaka yung bunga ng malunggay yan. Kasi marami kaming tanim na malunggay. Kaya yan ang yan natin. Ang isasahog natin sa ating sinigang. Pero ngayon, meron na akong ininit na kasirola na may mantika. Igigisa muna natin. Ayan o. Igigisa tayo. Sasabay na natin ang ating sibuyas. Ayan po. Sabay na natin ang ating sili. At yung ating kamatis, sasabay na natin. Malinis po yung aking kamay. Kada nagluluto po ako, malinis ang kamay ko. Hindi po ako nagluluto ng marumi ang aking kamay. Tingnan po natin siyang maano, maluto yung ating kamatis. Hintayin lang natin maluto ang ating kamatis bago natin lalagyan ng sabaw. At ilalagay na po natin ang ating tubig.
Yan. Yan po yung ating ano. At hintayin lang po natin kumulo para balikan natin, no, pag kumukulo na, tsaka natin lalagay po yung ating isda. At ito, yan. Isasabay na natin yung ating bunga ng malunggay. Isasabay na natin na ilalagay na natin. Para kasi yung isda natin, mga saglit na lang maluluto lang yun dahil pinrito na ho yun. Itong bunga ng malunggay, eh, medyo matigas po. At takpan natin ulit at hintayin natin siyang kumulo. Ito, tingnan na natin. Ayan na po. Malambot na po yung ating bunga ng malunggay. Yan. Lalagay na po natin itong ating gulay na ano. Yan. Yan. Lahat po ng lettuce nilagay ko na. Marami ang lettuce na nilagay ko para maraming gulay. Masarap po kasi pag maraming gulay. At isasabay na rin po natin ang ating dalawang pirasong prito yan. Ito, lalagay natin. Kasi pag pinailalim po yan, madudurog pag kumulot na halo, baka madurog yung isda natin, kaya iuhuli ko na po ng lagay. Yan. Kailangan muna takpan ulit natin, tingnan natin kumulo. Pagkakulo, ilalagay na po natin ang ating lemon. Yan, tingnan natin. Ayan na, kulong-kulo na ho yan, oh. Ayan na po yung isda natin. Ayan na po yung gulay natin at yung isda. Ayan na po yung sinigang natin sa lemon. Lemon po ang ginamit natin dito pang-asim. Yan po, at ayan po yung mga bunga ng malunggay. Tikman lang muna natin kung ayos na. Lagyan po natin ng asin. Po.
Sarap yung malunggay. Sarap ng ating sinigang na isda, na pritong isda. Yan, oh, buntot lang, oh, dalawang pirasong buntot, <laughs> pero marami-rami yung gulay natin, eh, oh. Tikman uli natin kung ayos na. Ayan, ayos na po. Ayos na po yung alat at yung ating asim. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po. Sana po, pasuporta naman ang aking munting channel. Maraming maraming salamat. Ito po ang inyong lingkod, <laughs> Fred Nicodemus.